Bumida muli ang aktres na si Arci Muñoz hindi lang sa larangan ng showbiz kundi pati na rin sa serbisyong publiko. Sa pagdiriwang ng National Reservist Week, muling ipinakita ni Arci ang kanyang buong pusong pagsuporta sa mga kababayan natin sa pamamagitan ng panawagan na sumali sa Philippine Reserve Forces. Kilala si Arci bilang isa sa mga aktibong miyembro ng Air Force Reserve ng Pilipinas. Sa kanyang Instagram post, ipinakita niya ang kanyang performance ng kantang Mandirigma kasama ang kapwa celebrity reservist na sina Ronnie Liang at Geneva Cruz. Ang video na ito ay kuha mula sa isang event na dinaluhan ng mga reservist at ang kanta ay naging simbolo ng kanilang tapang at pagmamahal sa bayan. Sa simpleng mga salitang ito, naramdaman natin ang kanyang matinding pagmamahal at dedikasyon sa bansa. Dagdag pa niya, naniniwala ako na pag may pagkakaisa at disiplina ay may magandang pagbabago. Makakamit natin ang kapayapaan na akin lamang minimithi. Talaga namang tumatagos ang kanyang mensahe, lalo na sa mga kabataang nais maglingkod sa kanyang bayan. Hindi dito nagtatapos ang kanyang panawagan. Binigyang diin pa ni Arci na ang pagsali sa Reserve Force ay isang paraan na nagpapakita ng paggalang at pagkilala sa mga sakripisyo ng ating mga sundalo. Ani niya, kaya naman hinihikayat ko kayo mag-enlist at magbigay inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon. Sa gitna ng lahat na ito, lumahok rin si Arci kasama ang iba pang reservist sa isang espesyal na episode ng Family Feud na ipinalabas sa G M A. Ang game show na ito ay pinangungunahan ni Dingdong Dantes na isa ring miyembro ng Reserve Force. Isa itong patunay na ang mga artista ay hindi lamang bida sa harap ng kamera, kundi pati na rin sa tunay na buhay. Bilang mga tagapagtanggol ng ating bayan. Ang mga ganitong klaseng inisyatibo ni Arci Muñoz ay talagang nagbibigay inspirasyon sa marami. Sa bawat salita at kilos, ipinapakita niya na ang pagmamahal sa bayan ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Hinihikayat niya ang lahat, lalo na ang mga kabataan, na maging bahagi ng isang mas malaking layunin, ang paglilingkod sa bayan sa pamamagitan ng Philippine Reserve Forces. Kaya sa lahat ng sumusubaybay sa ating channel, alalahanin natin ang mensaheng ito. Ang pagiging isang reservist ay hindi lamang isang trabaho. Ito ay isang misyon, isang pribilehiyo na maglingkod sa bayan na ating minamahal.
Hanggang dito na lang muna mga kakita-kits. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod naming balita. At tandaan, tulad ng sinabi ni Arci, pag may pagkakaisa at disiplina, may magandang pagbabago. Salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli dito sa Kita-Kits Showbiz!